Hello mga ka-idol, good afternoon. Tanghalian na mga ka-idol, oras na sa kainan. Oras na sa kainan mga ka-idol. So palabas pala yung isang sasakyan natin mga ka-idol. Oh. Yan, lalabas kasi pupuntang bangko. Oh, so kain-kain na kayo dyan mga ka-idol. Oh, so tapos na rin tayong kumain pala. So continue monitoring tayo ngayon mga guys sa ating post. <clears throat> Always alert tayo, magbabantay kasi alam nyo naman dito sa aking nasasakupan mga ka-idol, kailangan nating maging alert to kasi yun ang trabaho natin, maging alert palagi at secured yung area para maging safety yung mga tao dito nga nagtatrabaho, no, sa ating pinagtrabahuan. So inom muna tayo mga ka-idol, coke, coke, coke muna tayo ngayon, soft drinks muna. Palamig kasi mainit ang tanghali, sobrang init ngayon. Ang araw ngayon, ang init. Shout out nga pala sa mga tala sender ko dyan. Sa mga baguhan, tuloy-tuloy lang sa pag-engage mga ka-idol. Post lang kayo ng post ng uh, video uh, para mapasok ko yung mga video nyo dyan. Mapasok ko yung mga pinopost nyo. <clears throat> Good afternoon, sir. Kumana, sir. So yun mga ka-idol, no, dumating yung ating boss. Tinanong tayo mga ka-idol kung tapos na ba tayong kumain. Always, always naman yun. Tapos na tayong kumain bawat tanghali. So yun lang mga ka-idols, no. Mga ka-idol, ingat kayo palagi and God bless. Tuloy-tuloy lang sa bawat araw, sa mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Laban lang, walang susuko. Dahil kapag sumuko ka, di mo maabot yung pangarap mo. Kapag nakakagalaw pa yung katawan mo, laban. So yun lang. Ingat kayo palagi and God bless.